Dami naman laway niyan eh. Init na ito.
Ha? Ngayon. Oh, bakit kayo may towel sa ulo?
Sakit nga ang ulo.
Oh, kakabigay lang sa inyo ng package at saka ng pera, masakit pa rin ang ulo niya.
Masakit nga.
So guys, pinakuha ko ang nanay ko ng mga iba't ibang mga pang pandasal, pang orasyon. Tatawasin ko muna. Kumuha muna ako ng iba't ibang mga halaman tulad nito. So, dadasalan ko siya, sasabihin ko, ah, ah, basta, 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 basta. Ayan, hindi nyo ga alam, Charisma ho ang pangalan ko. Kaya meron po akong power na makapagpagaling po ng mga nasasapian. Ayan, tara. Nay?
Oy.
Ako ngayon ang si Aling Kepweng.
Sa iyo yan, paano, ano yan?
Oh, inay.
Pagka puro dahon.
Inay, nakikita niyo itong mga dahon nito?
Oo.
Ako ngayon si Aling Kepweng. Para maalis na ho yung mga espiritu sa inyo, tatawasin ko kayo ngayon. Wait lang. Nay, magtitiwala kayo ha, sa aking gagawin ha. Dahil pag hindi niyo ito pinaniwalaan, hindi kayo gagaling. Tatawasin ko kayo. Ito ha, pikit! Yan, pikit! Lumayas ka sa nanay ko!
Pinagkagawa mo yan?
Ayan. Huwag kayo tumawa! Hindi ito! Ano ka?
Hindi ka mapapatanga yung ari kaya mong tunggayan yan.
Abay, Nay, kapag natatawa, hindi aalis ang masamang espiritu. Nandito pa lang tayo sa paa. Okay. Pikit! Lumayas ka! Nanay, layas! Oh.
Nako.
Saging pa lang ito. Teka lang. Meron tayo dito ang bayabas. Nay, tindig ho kayo. Ito ay para ho ito sa mga ulo na masakit. Ito, Inay, ito ho ay kailangan manampalataya para ho gumaling tayo.
May antena.
<laughs> Inay, ito yung mga power na kailangan ho kayo gumaling na. Ito yung mga dasal, bertud ni Aling Charisma. Ito, kasi kailangan kumagat ho muna kayo. <laughs> May bunga pa yung bayabas na kinuha ko. Ako yung umakyat pa doon sa bayabasan para sa inyo. Para gumaling lang kayo. O, kumagat muna kayo ng isang bayabas.
Uy. Oh, ginagawa mo. Puno na ng dahon niyan eh.
<laughs> Inay, magtiwala naman kayo. Kayo na may lagi nang inaano niyo yung aking mga dasal.
Ginagawa mo.
Paano kayo gagaling yan? Eh, ito nga, kumuha pa nga ako ng dahon saging para tapalan kayo. O, kailangan manampalataya kayo sa gagawin ko, ha?
Trabaho mo ngayon lang rawaya yan. Di ko. Baboy namang hayop na ito.
Ah?
Eh, putang ina, ang dami namang laway niyan eh.
Inay, langis ho ito.
Langis na putang ina, makikita kami plema pa.
Aba, inay, langis nga ho ito. Alam niyo yung magtatabas doon sa ngipin, pag masakit ang ngipin.
Bulong.
Binubulungan ko yung tubig. Yung baso may tubig. Sinasabi, ah, sabi, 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 pa, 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 pa. Oh, ito yun. Anak, ano yung ano niyo, pisngi? Naku, may bali.
<laughs> Ang putang kakabali ang pisngi ko. Ay, itong sorry, sorry ito eh.
May bali ang pisngi niya eh. Ito niya na, hindi siya may... Hindi mo kita malikot, inay. Hindi na, tinatanong may bali. Sa kabila, inay, sa kabila. Okay, like, wait.
Ay, putang ina! Ay, yung baka nila eh!
Ay, sorry, sorry. Nay, shh, hindi ka gagaling. Nay, wait lang. O, pikit, inay, pikit. Sumaway ka, sumaway ka. Umalis ka sa nanay ko. Umalis ka sa nanay ko.
Kala ko ilong ko nakakalikot na niyan. Ay, niti. Kaga na rin naman ang gagamot na ari. Sorry, sorry. Gawin maalam!
Inay naman! Kita niyo, Charisma, ang aking pangalan na kami power. Kayo ay dadasal ako. Pikit, pikit. Pikit kayo sa manampalataya ko, inay. Okay, one, two, three. Sumari ka, sumari ka. Lumayas ka sa nanay ko. Layas, layas, layas. Layas, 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 layas. Ay, pumikit kayo, dadasal tayo. Aba, kayo ay umalis sa nanay ko. Itong nanay ko ay mabait. Oh, akin na paano? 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 Ito, inay. Baho. Bawal tumawa. Pikit ang mata. Hindi, bali ng bunga. Bumunga na. Bunga na, nanay. Inay, namumunga na. Nay, huwag kayong tumawa, inay. Kailangan, inay, seryoso. Paano kayo gagaling? Hala.
Sakit na naman kapapangin. Ayop na magaling ka ganini. Ano ang ginagawa mo sa akin? Nangangati ako eh. Ayop na ito.
Ay, ay! Ah, magdadasal pa eh! Di pa tapos! Ano meron pa din eh? Ibali pa!
Ang bali. Tatatap, sasampalin na kita diyan. Pagka ilagay mo sa akin. Ano na?
May bali ang paa!
No, Makakabali.
Teka lang, oh. Magdadasal!
May bali talaga. May bali. Tatalin na. May bali.
Puro laway mo na lang yan.
<laughs>
Ang hayop na ito, puro laway na lang niya eh.
Inay, mabisa ito ang aking ano ito.
Baboy naman eh.
Ito eh. May bisa nga itong aking ano, ay, kay na. Mabisa sinabi ito.
Ay, pinangat.
Ano akala mo sa akin ito? Lulutuin gabi?
Dapat may yung ano. Yan, inay, huwag kayong gagalaw para maalis ho yung mga rayuma. Yan ho. O, pikit. Kalakabong, kalakabong, kalabong. Bongbong! O, yan. Tada. Halabira, halabira. Lumayas ka!
1 million.
Wala. Wala pa, inay, dinadasal ko pa.
Puro talabsik ng laway mo yan.
Pipi. Ayan. Kayo ho ay tumayo, pumikit at manalangin para sa last na sermon ho ni Charisma.
Ang nalagpak ng buhay. Magaling na ako, nalagpak ng buhay.
Sabi, pikit, it's a miracle. Pikit kayo na, pikit. Ay, pikit, ito na po ang inyong tubig po. So, Ayan.
Ano?
Uminom po kayo ng marami! Marami!
Diretso na.
Yan, diretso. Oh.
Putang ina. Ang dami kasi ni! Ang dami kasi ng alat! Pagagalingin mo ako, lalo mong pinahirapan. Sakit sa bato yan eh!
Ginawa mo sa mga hinilot, sa magdadasal. Ha? Ako na nga yung magkakaano, sabi naman yung pustiso niyo na sa akin na napapunta.
Malat!
Di ba sisimalat?
Paano po ano ba? Muna. Baboy na rin.
Ay, nangyari sa pustiso na sa mukha ko na. Ang alat nga naman eh. Ano, nandito pang alat eh. Grabe.
Ay, sino mo tabi?
Na, Johnny! Aba, magaling na ang nanay! Nakakatindig na! Nakainay. Ay, ano? Magaling na kaya?
Oo, nakakalakad na ako eh.
Di ba?
Oo.
Oh, yan yung aking nakakasagoy pa yan eh. Oh, inay, kailangan. Ayan, ito na yung nabasbasan ko na. Ayan. Ang baho ng mukha ko ngayon. Ayoko na. Ako naman ngayon ang...
Really?
Hindi ako.
Ikaw naman ang pasas-pasan ko!
Yan.
Abracadabra, mabuhay ka!
Okay na ako. Okay na ako.